Siya si Barako, ang top one Balmond sa bahay nila. Ang kanyang ginagamit na spell ay Aegis, pero wag nating husgahan dahil ipapakita ko sa inyo kung paano niya ginagamit ng tama ang spell na ito. Makikita naman natin sa mapa na walang may pumunta sa gold lane. Kaya nag-isip si Barako ng malalim. Sa halip na sa baba ay mas ginusto niyang pumunta sa taas para may kasama si Yu Zhong. Grabe, sobrang sweet ni Barako. Sarap sakalin. Nakita ni Barako si Chou na low health kaya pinasok niya ito sa tore. Sa kasamaang palad ay hindi umepekto ang kanyang Aegis kaya nabigyan siya ni Chou, pero naniniwala sa kasabihan si Barako na ang bida ay nagpapapatay sa umpisa. Sa ikalawang pagkakataon ay sumubok na naman si Barako, kampante ito dahil meron siyang turtle shell at Aegis, pero sapat na nga ba ito para mabuhay at mapitas niya si Chou? Panoorin natin. Masyado palang early kaya hindi pa makunat si Barako. Alam nyo ba na uso kay Barako ang magsayang ng oras para makalahati ang buhay ng creeps tapos iiwan niya ito na parang nothing happened. Dito ay laging napipita si Barako at na-target siya ni Aamon at lagi siya ang trip sundan at pagtawanan. Kaya bumili siya ng counter item para kay Aamon, yun ay ang Wind of Nature. Dahil may Wind of Nature na ay pumalag na siya kay Aamon kahit level ten pa lang siya at level fourteen na si Aamon, muntik niya nang mapatay si Aamon kaso di niya napindot ang Wind of Nature, sayang naman. Dito ay hinanap niya si Aamon at nung nakita na ito ni Barako ay nagpahabol siya para ibigay niya si Aamon kay Taong Lupa. Tumayo na lamang si Barako at tinanggap ang pagkatalo. Napakaswerte nyo kung si Barako ang makakampi nyo.